Parang gusto kong maghumba. Kung hindi ka pa nakapag-try maghumba hanggang ngayon, dapat mag-isip-isip ka na.
Ang humba nga pala ay galing sa original Chinese red braised pork belly. At nagkaroon nga ito ng iba't ibang version dito sa Pilipinas. At alam nyo ba na kaya pa natin itong mas i-level up at gawing mas meaty sarap dahil sa Knorr Pork Cubes?
Ang lulutuin nga natin ngayon ay pork pata humba with Knorr Pork Cubes.
Una nga ay prituhin muna natin ang pork pata hanggang sa ito'y maging golden brown para sa extra flavor. Gisahin natin yung sibuyas hanggang maging translucent, tapos yung bawang. Balik na natin yung naprito nating pork. Lagyan ng soy sauce, paminta, tubig, soda, pineapple, laurel, banana blossom, brown sugar, black beans.
Ang magpapalinamnam sa ating pork humba ay ang Knorr Pork Cubes.
Lohit nga lang natin ito pakuluan hanggang sa lumambot at lumapot. Tadan! Plating na natin. Pag ganito nga ang ulam mo, sigurado ako taob ang isang kalderong kanin. Kahit anong lutuin talaga, basta may Knorr Cubes ay nagiging meat sarap talaga. Kaya nga, basta Knorr, kaya mong iluto yan. Ikaw, anong kwentong Knorr Pork Cubes mo?